Dito ngayon tayo sa ano, kulungan ng baboy. Papakain tayo ngayon ng baboy. Yan. Yan. Busog na. Yung tatlong yung busog na. Ayan pa yung iba. Yan. Pakalan ko na sure. Ito. Isang na sure at saka itong plastic na yan. Isang na sure na inaubos nila ngayong umaga. Yan o. Meron pang tirang konti-konti. Ayan sila. Yung tatlo busog na. O, yung isang yun siguro inom na yun. O, yun. Uminom na yung isa. Ibig sabihin busog na siya. O, ayan siya. O. Busog na, busog na. Ayan o, busog na. Lima na yung ano, lima na yung bumaba. Itong lima rito, narito pa sa ano, kainan. Ah, bumalik yung isa. Yan. Meron pa eh, meron pa konti-konti eh. Yung isang yun, medyo may pila yung isang yun. Lumakad, lumakad eh, piki. Ayun. Isang yun. Inom na rin yun. Yun, iinom na rin yun. Ayun. Inom na. O, yan. Yan ay kuwan, indikasyon na busog na siya.
Itong lima rito, nagsasait-sait pa. Yan. Nagsasait-sait pa itong lima. Meron pa, meron pang tikukunti eh. Ayan. Pag hindi nyo inubos yan, pupuntahan yan mamaya ng manok. Manok ang magpipinis dyan sa labangan ninyo na yan. Ay, isa bumalik. Ayan. Susungkay sila, yan, oh. Nagsusungkay. Okay, ubusin ninyo yan. Meron pang tira-tira eh. Sakto yan. Isa na sure. Isa nga na sure. Yan. Takalang ko. Ito, tirang yan, yan. Ito, ito, ito. Pantanghalian nila yan. Tanghalian nila yan. Kasi ito yung kwan eh. Oh, yan oh. Yun, uminom na rin yung isa. Basta uminom, yan indikasyon na busog na siya. Sasait-sait pa sila, yan oh. Op. Ito yung medyo pilay itong isang to. Ayan oh, yung kanyang balakang. Hindi level. Ayan oh.
Sige, ubusin nyo yan. Meron pa. Pag yung mga umalis na dyan, ibig sabihin wala na. Saan ba yung kinapong kahapon? Yung isang yun. Yung isang malaking yun. Kinapong kahapon yun eh. Lalaki yun eh.
Photo. Button. Double tap. Phone option. Double tap to activate. Turn off talkback. Double tap to activate. Turn off talkback. Double tap to activate. Turn off talkback. Talkback off.
Maulan ngayon, maulan oh. Ang ganda ang klima. Tatlo na lang natitira. Kulungan. Ay, kulungan. Kainan. Saside-side pa. Oh, ayan sila ngayon, sitwasyon nila. Oh, yun. Nagsaside-side pa.
Tama na yan. Tsaka itong baltok eh. Talagang sinasaid niya eh. Ito eh, hindi ko napansin to. Oh. Medyo pilay siya eh. Yung balakang niya. Kaya iba yung kanyang balakang niya. Oh. Babae pa naman. Lalaro na. Oh. Medyo ibang lakad niya eh. Sige, at ako yung papakain muna ng manok din. Manok naman ngayon, no? Manok naman. Yan, mga busog na. Naglalaro na sila. Oh. Itong isang tong ano eh. Hindi ko napansin to na kinuha namin. Oh. Sana makarecover to. Oh, ibang lakad niya eh, oh. Ibang lakad niya.
Sige, labas na dyan. Wala ka ng pagkain. Oh, iba siyang lumakad eh, oh. Hintay ko lang lumabas. Ah, makalabas eh. Ibig sabihin, natataasan siguro. Hindi ko napansin to. Ngayon ko lang napansin. Akala ko yung pilay doon ang naiwan. Huh? Papansin mo pag pilay, hindi parehas yung balakang. Ayan o. Labas na. Oh. Oh. Nagibong eh pag sinalakad. Labas na ikaw. Ano, kulang pa ng ipa eh. Kulang pa siya ng ipa. Kung malalaki na, okay lang yan, ganyan kataas. Pero maliit eh, oh. Oh. Iba yung lakad niya eh. Kaya mahalata mo na pilay.
Hindi siya makalabas eh. Oh, talaga ayaw pa lumabas. Nangingibkib pa sa pader eh. No. Pag binigyan kita eh, magsusunuran yung mga yan. Baba na ikaw. Tatakot yata ang bumaba. Apat pa lang yung uminom ng tubig. Hintay kong lumabas eh. Ayan, mangkit na. Ay, sana makaano to. Sana makalaki. Nako, humiga na. Oo, humiga na.
Samantala yung iba naglalaro eh. Tumayo ulit. Oh, halata mo eh, oh. Naikis yung paa eh. Oh, umiikis yung paa. Kaya mahalata mo na pilay. Naihiwalay na yan eh. Hindi ko alam kung bakit yan inapasama doon. Mali yung pagpili ko. Ako kasi yung pumili ng mga yan eh. Ayaw lumabas eh. Oh. Labas na, labas na ikaw. Hihintay kong lumabas eh. Tubig pa ba ito? Ilagay ng lona. Kasi may darating o yung lona yata ngayon eh. Malakas naman eh. Oh. Ayan. Giinuman na. Oh. Ayaw pang bumaba nung isang yun eh. Ayaw pang bumaba nung isang yun doon sa kainan. Oh, ibaba na ikaw. Yung, pababa din. Oh, tumatakbo eh oh.
Inom na ikaw, Pilay, inom. Oh. Oh. Sigla naman eh. Kaso lang eh, hindi ako konti sa lakad niya eh. Pilay, inom na. Oh. Inom na ikaw, pagbigay niyo si Pilay. Pagbigay niyo si Pilay, ha, si Pilay, oh. Kunti lang inom niya. Meron pang isa dun eh. O, Pilay, diyan ka uminom. Ayun, si Pilay. Doon uminom, malakas yan. Tumae, tumae si Pilay, tumae. Eh, iwanan ko na kayo. Iwanan ko na kayo. Tayo magpapakain muna ng manok. Mamaya na ulit, tanghalian. Ang oras ngayon ay alas 7:46. 7:46 ang oras ngayon. Bali, kulang-kulang isang oras ako dito. Teka, kuhanin ko na yung ano. Kuhanin ko na yung takalan. Yan. Yung isang yan, to, to, to. Tanghalian nila yan. Yan, no. Tanghalian nila yan. Oh, isang ganito. Talaga nagsusungkal eh, oh. Ito naman, pakain sa manok.
Pakain niya sa manok. Halo-halong damo. May halong Madre de Agua. Yan. Pakain yan sa manok. Pakain sa manok. Nahaluan natin ng damo kasi ano eh, kukunti pa naman yung Madre de Agua eh. Hindi pa karamihan. Kaya ilan yung kumakain ng damo na yan. Bali, 17. Kumakain yan damong yan. Ayan, may halong konting malunggay. Ayan o. Ayan o. May konting malunggay. Oh. Yan. Yan ang exercise ni Ka Pisie sa umaga. Kahit ganito lang ang ano, pinapawisan din eh. Pinapawisan din kahit ganito lang. Ayan. Medyo pinuhin pa natin ng konti para suwabe. Kung Madre de Agua kasi, malambot, malambot ang ano. Malambot siyang chap-chapin. May ano dyan, yung dahon ng ano, dahon ng kamuting kahoy, kasaba. Pawisan na eh, oh.
Ang oras na, alas 8 na yata eh. Kakalibang kasi dun sa babuyan eh. Halos kulang-kulang isang oras dun. Ayan. Ayos na yan. Ah, pawisan na yan si Ka Pisie oh. Yun namang ano, kumain na yan eh. Hindi pa damo yung pinakakain ko rito eh. Dito sa Brahma. Yan. Brahma.